Walang usok, walang lagitik, walang leaking, napaka-solid i-drive. Ang ganda, parang feeling ko bagong labas sa kasa or yung mga bagong restored na mga motor. Yun nga lang, hindi siya modelo, outdated na yung design niya. Parang Wave, ganun. Suzuki Smash eh. Pero kung sa patipiran ng gasolina, sa makina, gar, for 15K, puki na ina, presyong bike. Solid! Napaka-solid. Solid. Maganda ito pang ano, pang service or pwede din pang lagyan ng sidecar. Pwede din ano, pang negosyo, pang deliver, ganun. Solid. Ganda nito. Hindi lang siya bago. Old looking lang, pero napaka-solid gar. Ang ganda ng andar. Kasi benta ko lang 15K, holy crap. Ganda nito, men. Siguro kung mga Grab ako or mga Food Panda, Lalamove ba, ganon. Puta, maganda to, men, kasi matipid sa gas. Napakaganda pa ng makina. Hindi ka malulugi sa ganda ng makina. Ano, all function pa, brake. Yan. Ganda ng brake, harap likod. Yan. Solid. Wala lang side mirror pero nandito si U-Box, hindi ko pa nalagay. Yan. Solid talaga. Wait lang, shift muna natin. Eh, yan, uno. Ang ganda. Dos. O, tres pa. Tres. Gawin natin tres. Yan. Walang kalampag. Okay pati shock. Sheesh. Smooth ng ride. Para sa presyong bike. Sobrang solid.